Para gusto niya mapahiya tayo. Oh, ginugulo niya. Para pagkain lang, tangina, magpospos. Pakisabi kay Aldo. Uy, bastos. Bakit kung nakikain kami dyan? Anong problema sa humba?
At saka spaghetti man niya kinain, hindi naman yan humba.
Ay, Diyos ko. Ayan na. Nakalagay, gishare niya. Hindi ako bulag. Tangina. Sumosobra na siya. Bakit ayaw niya magpakita dito? Pumunta siya! Putang ina! Nambabastos na siya sa mga tao dito sa Duterte. Nag-i-enjoy yung mga tao dito. Siya yung gumagawa ng gulo.
Tawagan mo kasi.
Hindi ko matawagan kasi binlock ako. Kaya kung gusto niya maggulo sa Duterte, ito, basahin niyo yung post niya. Binababoy tayo ni Aldo.
While eating, someone in the audience take
Ayan, may naka-screenshot na lahat sa ginagawa niya. Bakit hindi na lang siya magpunta dito para mag-enjoy? Ano ba yan? Yun talaga gusto niya, pahiyaan? O sige.
Tama na, Day.
Kumakain tayo ng maayos dito. Ano ba yan? Lahat na lang ba issue sa kanya?
At saka sinong nag-share doon sa kay Aldo? Sino? May nag-share?
Wala mang nag-share.
Mayroon.
No, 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 no. I think let's discuss this now.
We are all have live here.
Let's discuss this once and for all.
We are all have live. There's no one sharing.
Paano nag-share? Kasi may nag-share.
Walang nag-share. All is live, live, live.
Are you defending Aldo in the post?
No, I never.
Ganito yan. May pinicture to ni Aldo, pagkatapos siya yung nag-share doon sa kay Ukoy. Siya nag-share tapos may caption siya mismo.
Vlogger na taga Manila.
Tiis lang ako dito, sir.
No, I think, no, this is my appeal, ha? This is my appeal.
Pero
I'm sorry that, oh.
May satanas talaga.
This is my appeal, ha? Some things are right, some things are wrong. You need to take a stand against wrong. Alvin, you are the best friend. Take a stand. Nasasama ka dito, okay?
Kawawa nga
Birthday mo pa naman.
Lahat ng tao ilang sa'yo because of your association with him. Some, there's good, there's bad. There's correct, there's wrong. Okay? Hindi ko alam kung ano pang pinost niya, pero ako yan siguro, no?
Ikaw, sir.
Ano na naman nakasulat?
Kumakain ng spaghetti. Sabi niya, nagsaya ka sa humba.
Kung kinakain mo na yung humba nila. <laughs> Pa spaghetti.
Mami, can I pay for the whole humba?
Ako naman nagluto
Oo nga eh. I'll pay for the whole humba. I'll pay for the whole humba, ha?
Yung humba ako nag-sponsor sa humba.
I'll pay for the whole humba.
Huwag niyong pakialaman ha.
Oh, pero ganito. No, no, wait, wait, wait.
Para sa lahat yan.
Pero ito sinasabi ko once and for all, The Hague. Merong tama, merong mali. You have to take a stand kung mali.
Kung mali ang ginagawa, paalam nyo. Kasi akala niya, sunod-sunuran kayo sa kanya eh. That's why he gets away with it.
Kaya nga kailangan na magwala minsan eh.
You have to take a stand. Nasisira tayo rito all because of him.
Hindi, walang right, right. Pag ganyan mga taong walang modo.
Diba? Tama or mali. Diba? My goodness, food.
Nagkakasayahan tayo, bigla na lang.
Oh my gosh, food. At saka,
Hindi, sinisira niya yung birthday ng kaibigan niya. Sa totoo lang.
at saka, mami naman, no? Humba mo yun, no?
Kawawa naman si Alvin, birthday niya.
Birthday na birthday, oh.
Hindi ko maintindihan.
Tama na, ma'am. Birthday ni Alvin.
Hindi ko alam na ganun pala ang nangyari.
Wag mo na yan, ano.
No, pero wag ka na mag-plastic.
Kasi may caption.
He's really your best friend.
No, attorney, you cannot
Take a stand.
Hey, can you
label me like that.
Take a
stop?
Relax, relax.
stand.
Hey, hey, hey.
Take a stand.
Because I'm trying to explain right now.
Attorney, stop, stop.
Ako kasi yung binalaspheme.
Kaya nga, I didn't know. Kung hindi siya sumigaw, hindi ko malaman.
Hindi, ako kasi, pero sinasabi ko kasi, wag ka nang magpapaka-plastic, right or wrong.
Why would you say that I'm plastic?
Tell us, do you think what he's doing is correct or not?
I'm trying to talk to him kasi nga, this is not good kasi hindi naman pala humba. Give me a chance to talk to
Humba nga eh.
Humba, may nakalagay.
him.
Humba.
Kaya nga, hindi pala humba. Let me talk to him.
Kinakain.
No, there's right and there's wrong. And I'm encouraging everyone, take a stand.
You cannot intimidate me with shouting like that.
No, I'm not intimidating you.
I can make a stance without shouting.
Well, okay, take a stand then.
So don't intimidate me. Because I'm not intimidated by you.
Ako kasi yung sinira. Ako kasi yung sinira.
Tama na!
That's why I'm trying to
Tama na!
Why, you think I care if you're intimidated by me?
Hey!
Yeah, exactly. That's why I'm shouting too.
Hey, Attorney Alvin, tama na.
I'm just telling you.
It's his birthday, so please stop.
But I was the one blasphemed.
I know, but please stop.
Don't tell me to stop. I was the one blasphemed.
Please. Please.
I was the one.
Please.
Mag-please ka na mag-please. Ako ang binastos.
Please stop.
Mami, magkano yung humba na yan? I'll pay 10 times the amount.
No! No, you're my son. Birthday kasi ng isa.
Eat as long as you want.
Lahat naman kumakain sa humba, ah.
Birthday kasi ng isa eh.
Grabe.
And you know what?
You have to condemn what is wrong. Yun ang sinasabi ko. No. There are things that are right, there are things that are wrong.
This is not,
Take a stand.
Wala naman nakakita.
this food is not to Aldo.
Dapat nga
Take a stand.
anybody sa online. Sino dapat nila
Hey, wait, wait, wait.
Bakit ba kailangan nila?
Dito nga tayo. Parang tatay na.
To delete it.
Alam mo kung bakit nilabas ko na ito?
My God, gulo na naman.
Nagpaplastikan kasi tayo eh.
Ito talaga si...
Nagpaplastikan tayo eh.
Ay, no comment.
Pero it's a matter of right or wrong.
Bakit yan?
I'm telling you, take a stand on what is right and what is wrong.
Si Alvin ang tinitira niyo, gawa niyo isa.
Why do
Sarah, wag kang ganyan kasi hindi mo kasi
this
Magkaibang tao yan eh.
naintindihan ang nangyari.
Eh, ikaw lang naman ang nagla-live eh. Ako ba naka-live?
Nagkasayahan dito, nagkasayahan dito.
Ako ba naka-live?
Tapos si Aldo biglang nag-post doon na kinakain na lang yung humba ni Ate.
Ako kasi yung pinost eh. Naintindihan mo na? Naintindihan mo ba?
Parang nambabasag ba?
Hayaan mo, attorney. Pagbigyan natin si Alvin.
I'm sorry it's your birthday, pero ito, good or evil na eh.
Parang nambabasag ba? Pangit nang kasi nagkagulo na.
It's right or wrong. At saka ikaw naman, Geraldine, pag may nabiktima, hayaan mo magsalita yung biktima.
Sir, ang ibig ko naman,
Kasi pag pinigil mo yung biktima magsalita, you're condoning a wrong.
my apology, sir, but I say please stop because the point is, pwede naman yan palipasin ng isang araw kasi sir, birthday ko na